Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? Sana lahat ay okay sa inyo. Ako nga po pala si Thelma at welcome po sa aking YouTube channel. In today's video guys, gagawa tayo, no, not in today's kasi gabi na ngayon, so in tonight. <laughs> In this video guys, gagawa po tayo ng haul from Shopee. Shopee haul, yan. Ano ba nangyayari? Shopee haul siya guys. So, ano ba yung Shopee? Siguro marami naman nakakaalam sa inyo. Ito ay isang online store na kung saan makakabili ka ng mga mura, uh, fake, original. So, halo-halo po sila. So, ang magandang tip ko po sa inyo pag bibili kayo ng mga ng mga uh, mga products doon, eh titignan nyo muna lahat ng comments niya at yung star niya kasi, tas, kasi yung mga nagko-comments doon, naglalagay din sila ng picture. So, kung maganda ba yung na-receive nila o ano ba yung actual na itsura nung nabili nyo. So, yon. So, ako, bago ako bumili sa Shopee, yun ang unang tinitingnan ko, lalo na pag gustong-gusto ko yung product. So, para hindi naman sayang yung pera natin, no? Ayun nga. So, ang una kong binili sa Shopee ay yung brushes ni Anne Clutz. Yan. So, ito guys, nilinis ko na siya.
So, nung natanggap ko siya, yan, nilinis ko siya yung isang, yung isang spoolie na pang eyebrow. So, hindi ko mahanap, siguro nandun lang sa bag ko. At na-receive ko siya, may kasama siyang bag. Yan, so naka-plastic siya isa-isa guys. Yan, naka, tapos ito yung bag niya guys. Yan, gold siya, tapos yung zipper niya is rose gold. So, nabili ko to sa, ito, lalagay ko yung store niya dito sa baba. Tapos, yan, Star Main Shop, Shop, Star Main Shop ko siya nabili. And, nabili ko to for only eight hundred. So guys, ito talaga yung original price niya, eight hundred pesos. Kasi, kasi nga, itong, ang tawag dito is eye essential set ni Anne Clutz. So, yung isang binibili ko na beginner set, so laging sold out. So, yan, ito eight hundred pesos siya, kasama na yung shipping fee niya. So, ito yung pinaka-original price niya, eight hundred. So, yun nabili ko. So, ang pangalawa naman natin,
Nabili ay actually mga palette siya. Mga palette siya na galing pa siya sa China. So, tignan natin dito. So, meron ako cellphone dito. Kung, so, uh,
um, ito yung mga palette niya. So, popping palette.
popping, popping palette.
Gawa ng Beauty Glazed. So guys, ito naman, five star din siya. Um, I, I think ano to, um, already authentic to kasi local brand nila to sa China. So, in-order ko to sa Pam, Pam, Pam Top dot P H. So, lalagay ko yung description dyan. So, ayan, binili ko tong popping palette. And ito yung mga, ito rin yung mga
Binili ko kasi nakita ko nga na okay, hindi pa. So, so ito ata yung dupe ng Huda, yung mga yung mga palette nila. So, yan. So, meron siyang Jupiter, meron siyang mali. <laughs> May Saturn, Jupiter.
Uranus, Neptune, Neptune, yeah, Neptune, and then Mars. So, ito yung mga nabili ko.
At meron pa akong nabili sa kanila na eyeliner. So yan, ito guys. So dito ilalagay ko na lang
Yung mga price niya ha. Ito, nabili ko to, mm, I think, fifty-five pesos each. Liquid glitter siya. Tapos, um, ayun, nabili ko siya. Liquid glitter siya. Tapos, itong popping palette, nabili ko siya for only three
three hundred fifty. At ito naman is one hundred forty-five each. So meron siya lahat ng shades.
kinuha ko. So, meron akong limang ganyan, limang ganyan, yun, yun. So, gagawa na lang natin to ng review, guys. Kung gusto nyo gawan ko to ng review, comment down para naman magawa natin ng video. So, pasisilipin ko kayo sa palette, ha. Para naman makita nyo siya, guys. Oh, diba? <laughs> Ganda niya. Tsaka na ako magsaswatch, guys, pag uh, gagawa ko na siya ng review. Diba?
Sobrang pigmented niya guys. Yan. So, then, a few, yan. And then, ang pangatlo kong binili sa, sa YouTube. Okay, ang pangatlo kong binili sa YouTube ay yung
Yung ano, yung Juno, Juno, Juno and Co na microfiber velvet sponge, guys. Kasi nakita ko yung mga reviews nito na para ka ba, para ka daw gumamit ng airbrush, diba? So yan, di ko pa siya nabu natangga, nabili ko to, guys, ganito na siya. Tinanong ko yung yung seller nila kung talagang naka-open ba talaga, naka-ziplock lang. Ang sabi naman niya is naka-open talaga siya, na-receive nila na gano'n na. So, ayan, papakita ko sa inyo, guys. Ito yung Juno. So, nabili ko to sa, meron na ba? Nabili ko to dito. Nabili ko siya for only fifty-five.
four hundred.
So, nabili ko siya shop na The Vanity Zone. So, four hundred fifty-five.
Kasi gusto gusto ko itong gawin ng review kasi i-compare ko siya sa Real Techniques na Beauty Blender, parang beauty blender yun. Ah, kung sino yung pinakamaganda na pag-coverage, pag yung coverage ng foundation. So, yan guys. At ang pag naman natin sa pangatlo, at ang pang-apat kong binili ay ito na naman. So, galing na naman siya sa, kasi nga guys,
Kita ko yung, sorry guys ha, tinitingnan ko kasi yung, naki, naki, ito naman parang dupe naman siya ng Huda Beauty, yung nude ng Huda. So, yan, binili ko to. So, for only
two hundred forty sa pompom dot p h din. And then, ito, yung wing nila, yung, yung eyelash nila, yan, five pairs for only six hundred sixty-four. Yan, sobrang thick niya guys, ang ganda niya. sixty-four lang, may five pairs ka na, di ba? For only sixty-four lang ulit. And then, yung heart shape ng clean panglinis ng makeup brush natin for only forty-nine. Yan, sobrang soft niya. Lalagay mo din yung kamay mo, yan, stretch mo yan, yung brush. And then, binili ko yung mga brushes niya. Binili ko yung mga, ang tawag dito, good.
Ju, Go, Gojo, two pieces eyeshadow foundation.
Sorry, for kung mali yung word ko, bahala kayo dyan. So, yan siya. Hindi ko na-expect na ang liit niya. So, compare nga natin kay
Clutch brushes to. Yan. Ang liit niya. Oh. <laughs> So, nabili ko to for only one hundred ninety-two. one hundred, sorry, one hundred ninety.
seven. Ayan, cute naman siya. Sobrang lambot ng bristle niya. Ayan, so meron akong fifteen pieces. Yan, ang, ang cute ng mga kulay niya kasi pink, diba? Yun. Tapos, bumili pa ako ng, ayun lang nabili ko. And then, ang aking panglimang nabili Ay yung, yung mga brushes ng Zoeva. So, yan guys. Nabili ko to. Um, ayan, yung brushes ng Zoeva. Kasi, ang ganda rin ng rating.
Nito. Sobrang para daw original, para daw pang professional daw, pang professional makeup artist daw. Ayan, so meron akong fifteen pieces ng Zoeva. Alam naman natin guys na mahal ang Zoeva, kaya huwag kang ano dyan, pwede na to, diba? Magkano to? Diyos ko, libo-libo to sa Zoeva. Tapos natanggap ko siya, ayan, may kasama naman siyang pouch. Sorry guys,
Kasi tinitingnan ko yung ano niya. May kasama naman siyang pouch. Ayan. Hmm, unfortunately, neatly, natanggal. Ito ba yun? Ito, natanggal itong pinaka-zipper
niya dyan. At meron akong bamboo bamboo brush ba yun? Yung, ito, dito ako na-disappoint ng sobra. Ano ba yan? So, hanapin <laughs> muna natin. Na-disappoint ako ng sobra. Yan guys, ilalagay ko na lang yung price niya sa baba kasi nakalimutan ko na. Etong, etong naiinis ako dito kasi big foundation brush daw siya. Kamusta naman, besh? Kamusta naman sa big foundation, di ba? At guys, hindi ko nire-recommend sa inyo to kasi pag nila yung, yung, yung ano niya, yung eyeshadow niya, makikita mo yung guhit-guhit niya ng ano, yung bristle niya. Tsaka, ang tigas, besh. Hindi, hindi siya maganda. thirty-nine lang naman to, nagre-reklamo.
pa ako. Pero hindi worth it kasi nga. Ito, nabili ko to for only, hindi ko kasi nakalimutan ko. Pero ay, five hundred na ito nabili. Ay, actually, hindi pala ako binili dito. Binigay pala ng aking mahal na kapatid. Yan, see? Yan. Ito.
Sobrang mahal, sobrang ganda nito, besh. Kasi tingnan mo mga bebe loves, oh. Ang lambot ng bristle niya, ang fluffy ng brush niya, ang kapal, oh, di ba? Oh, tapat mo sa ilong ko yan. Ang laki, di ba? Ang ganda nito, yun nga.
Natuwa naman ako dito kasi dito na-disappoint ako. At dito naman natuwa naman ako kasi ang ganda talaga. Kinikilig naman ako dito. And bumili din ako ng sponge nila.
Eto, ang, ang tawag dito is Sassy, Sassy. <laughs> Sassy, Sassy. <laughs> Yun nga ang pangalan niya, Sassy. So, yun. Nabili ko to, I think eighteen pesos lang. So, yun, nakita lang ako. Sobrang lambot niya. Ayan, gagawan ko din to ng review kung maganda ba ang paglapat ng ating funda sa ating face lalo. So, yan.
At guys, ang huling-huli kong natanggap.
Ang huling-huling Shopee haul na gagawin natin ay yung natanggap ko lang ngayon. So, natanggap ko to. Natanggap ko to. Ay, nag-aagaw <laughs> pa silang dalawa. Yan. Ito, ito ang aking, ang pinakabago kong natanggap ngayon. Kaya tinawag natin Shopee haul kasi medyo madami to. At nabili ko to from Ginatan Store. Yan, Ginatan Store. Yan, Ginatan Store. So, ang bilis naman ng shipment nito, guys. Hindi pa siya inabot ng five days. Kasi, right now, nox, <laughs> English. <laughs> Right now, nasa La Union ako. So, medyo malayo-layo. Ayan. Huwag ka nang madaldal, Thelma. So, una kong binili, eh, ito, ito, ano bang tawag dito? Munafi, Munafi Slimming Camisole Sando. Nabili ko to for only sixty pesos. Pampapayat ng tiyan. Kailangan natin to, no? Ito siyang itsura niya.
Maganda naman ang quality niya. Maganda yung quality niya. So, I think, ano to, free size. Yan, pampalit daw ng tiyan. Maganda yung quality niya. Ang kinuha kong kulay is, is black. Natural black. Tapos, ang binili pa natin, <laughs> natin ay itong Korea. Taasan natin cellphone. Korea Multifunctional Cotton Cosmetics. Yan. Nabili ko ito forty-seven pesos. Ang O A. forty-seven pesos yan. So, buksan natin para makita nyo. Ang pinili kong kulay ay orange. Guys, maganda siya. Maganda siya kasi, kala mo ang liit, maliit lang siya. Ayan lang siya sa kamay, di ba? Liit lang niya. Pero pag binuksan mo, madami kang malalagay. Ah. Kasya ang ating mga brush dyan. So, kasya ang ating beauty blender. Yon. Maganda naman siya, guys. Tapos may mga bulsa-bulsa siya dyan. So, ang binili ko is two pieces. Kinuha ko ang blue at ang orange. At hiningi na ng mama ko. Hiningi na ng mama ko yan. At guys, bumili rin ako sa kanila ng Taiwan Falls Falsies for only sixty pesos each. So, ang kinuha ko is M fourteen. Ayan, ang ganda niya, oh. Oh, araw-araw kang mag-eyelash, te. Yan. So, at ang two hundred eighteen. Yun yung, yun yung mga ano niya, yun yung mga parang code niya. Kung, ito naman guys, for uh, pang everyday lang siya kasi manipis lang siya. Yon. Binili ko to for only sixty pesos each. And then, ito nakakatuwa guys. Bumili ako ng Anastasia Brow Brush. Ayan. Guys, hulaan nyo kung magkano. ten pesos. Dati siyang forty pesos. Nakasale siya. ten pesos each. So, kumuha na ako ng apat na piraso. Apat na piraso. Nandito pa yung isa. Natin natin. Basta apat na piraso to, guys. So, tignan natin yung quality niya. Kasi, natuwa ako kasi mahilig ako sa mga ganitong applicator brush eh. May, may spoolie para on the go, di ba? Pwede nang ito yung hindi ka na magdadala ng kung ano-ano. Ayan. Medyo malambot naman yung brush niya. So, ito, medyo, para siyang nahahawig dun sa brushes ni Ann Clutz. Kasi medyo mahaba din siya. And then yung, so pwede rin siya sa eyeliner, I think. At tapos yung binili pa ay, eto, Velcro ba to? Velcro? Tama ba ako ng pronunciation? Hair Velcro pad. Bumili ako ng two pieces. five pesos lang isa nito. Yung pair na siya ha, two pieces na yung laman niya sa loob. Ayan, so yan. Nilalagay yan sa ganyan kung magme-makeup ka, sa mga nagtatanong. Nilalagay siya parang mga baby bangs mo, hindi siya, hindi siya umano, hindi siya ano sa pag-makeup mo, diba? Ayan, so, yun.
And then, bumili ako ng two pieces. Ito, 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 natuwa din ako dito, guys. Makeup brush na naman siya. So, ito yung bamboo eleven pieces. eleven? eleven, eleven, eleven <laughs> pieces bamboo brush set. Yan, natuwa rin ako kasi ang cute, oh. Tapos, guys, ang lambot ng bristle niya. Siyempre, tinignan ko na kanina. Ang lambot-lambot ng mga brushes niya. Ito, ang cute. Tignan nyo. Ano ba to? Foundation brush. Oh, ang cute, ah. Oh, ito lang siya sa ilong ko, oh. Diba? Pero, guys, look at the bra- bristles. Ooh, ang lambot niya, oh. Look. Definitely, i-recommended, i-recommended. <laughs> I-recommend ko to. Nabili nyo kasi, nabili ko lang to guys for only one hundred eighteen. Sobrang gandang pangregalo at kumpleto na siya. May foundation, may blush, may contour, may, may pencil, may... Okay pa guys. So may kasama pa siyang pouch, di ba? Ang cute. Oh, di ba? Cute. At next, nabil ang bumili pa tayo ng Beauty Blender! Yan guys. Beauty Blender. Blender Beauty. Oh. Anong tigas? So, nabili ko to for only forty pesos. Matigas siya. Pero tingnan natin kung lalambot siya pagka binasa natin. And then, binumili tayo na. Kasi meron akong Real Technique na original. At etong Real Technique fake. Nabili ko to for only forty-five pesos. So, tignan natin guys kung malambot ba siya. Ay, ang lambot niya. Squishy! Squishy! Guys, ang lambot niya. Hmm, titignan natin. I-review natin kung ano yung pinakamaganda ba. Kung pareho. Kasi forty-five pesos, di ba? Mahal yung original. And then, bumili ako last ng knee pad! Ito kasi yung ano, yung para sa baby ko na pag magagapang-gapang na siya, so isusuot mo siya dun sa tuhod niya. <laughs> Pero guys, hindi siya kasya sa anak ko. Hanggang dun lang siya sa binte, yung papasok ng paa. Ito yung paa. Hanggang dito lang siya. Hindi siya umabot sa tuhod. So, sayang naman. Pero okay lang kasi bibigay ko na lang to sa aking pamangkin. So, kumuha ko nito ng two pieces. So, sa nagkakahalagang thirty-five pesos each. So, ayan. Two pieces siya. Nandun yung isa kasi sinukat na namin kanina. So, ayan guys. Natapos na ating haul. Yun lang. Dun lang nagtatapos ang ating haul. So, sana, yan. Ilalagay ko na lang yung mga shop nila sa baba para mabisita nyo naman. At guys, sa mga nagtatanong, please, bago ko po, bago po kayo mag-check out sa Shopee, siguraduhin yung makukuha nyo yung free shipping nila. Kasi pag naka five hundred ka, free shipping na yon. Tapos, pag naka three hundred, two fifty ka lang, parang twenty percent lang. So, kung bibili po kayo, make sure na lahat ng bibili nyo nasa iisang store na lang para hindi kayo magbabayad ng ship.
shit. <laughs> Hindi kayo magbabayad ng shipping kasi free na yun, guys. So, tapos minsan, yung mga first timer, uh, first, first timer na bumibili sa Shopee, so lahat, parang may mga shop na may one hundred percent off kayo. one hundred percent off! one hundred pesos off kayo. So, kuwari, five hundred yung nabili nyo. Free shipping na yun, tapos less one hundred pa, four hundred na lang. So, wag kayong umasa na four hundred lang yung babayaran nyo kasi pag free shipping siya, minsan may twenty pesos siyang kasama. Kuwari, may Ninja Van, may Chenelyn, Chenelyn, ganyan. Parang four hundred plus twenty, pero not bad na rin kasi magaganda naman yung, siguraduhin yung magaganda yung pipiliin yung mga product kasi tigsin, tingnan nyo muna bago nyo bilhin, tingnan nyo muna yung mga comment nila, lahat ng bumili kasi nandun yun para hindi sayang yung pera nyo. And yun, tapos, i-chat nyo si seller, laki ng ulo ko. I-chat nyo si seller kung may available nun kasi minsan wala, minsan, minsan kasi yung inorderan ko ng ano, ng brush, ng Zoeva brush, ano eh, finollow up ko pa yun. Pero okay naman, medyo matagal sila kasi ano, siniship nga nila from China. So, okay naman yung mga product nila. So far, so good. Kasi kumpleto. Minsan kasi may nababasa ako, hindi kumpleto, kulang ng ganito, kulang ng ganyan. So, sa akin naman, so far, okay naman, kumpleto naman lahat. Pero hindi pa ako nakakatanggap ng freebies. Yung iba kasi may mga free, may mga free ganyan, ganyan. Minsan, nakakarami ka na, wala pa akong free, pero okay lang yun. So, guys, so I hope, I hope po talaga na nag-enjoy kayo sa aking video. At yun po, um, sana nabigyan ko kayo ng idea, um, kung paano mag-order sa Shopee. Siguro naririnig, isa po, app, application po yan na i-ano nyo, ida-download nyo, and then mag-create kayo ng account, i-verify nyo through email or number. So, para mabilis po kayo, ilagay nyo na yung address nun. So, pwede po kayong gumawa ng dalawang address nun kung saan, saan nyo po pwedeng ipadala. Pwede pong limang address, yun. Tapos, nandun din yung number nyo. Tapos, ite-text kayo. Matatrack nyo din po, guys, yung order nyo kung malapit na sa inyo at kung nasaan na. Kasi, ang ingay ng aso. Kasi yun nga, guys, na, nakalagay kay Shopee. So, may, may tracking siya dyan. Ayan. So, ma-, mala-, makikita nyo dyan. Ayan, ayan, no. To ship, to receive, to pay. Ayan. So, dun, dun nyo itatrack kung nasaan na yung order nyo, guys. Tapos, isisi-, tatawagan kayo ng courier kung, ma'am, yung order nyo po, nandyan po ba kayo? I, i, ko, i, i, ano yun? Anong tawag doon? Ititignan yung address nyo kung nandun kayo. Yun, basta, yun guys. So, sana, hindi kayo naguluhan <laughs> sa paliwanag ko. Yun, so, maganda naman mag-order sa Shopee kasi maraming mura, maraming Maraming, andun yung lahat ng hinahanap nyo, mas mura sa iba. Unlike sa, I think, mas mura to kaysa sa Divisoria kasi, syempre, wala naman silang pwesto. Anyway, guys, yun po, sana nag-enjoy kayo sa aking video and kung nag-enjoy kayo, kung gusto nyo lang naman po mag-subscribe, please subscribe po. At kung ano po yung gusto nyo gawin ko, <laughs> gawin ko. Kung gusto nyo pong may i-review ako, please comment down below para po magawa ko. At maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng oras. And I'm Thelma. Have a good day po. Bye!